Until now, hindi ko siya mapwersa.
Ay, for today's video, gagawa tayo ng ano, ng ginatang mais.
Hindi man siya namamaga pero hindi ko mapwersa.
So, madali lang yan. Lalagyan ko lang ito, uh, pangalawang gata.
Ginataang gulay.
Lalagyan ko ng onting asin. Onting asin. Ginataang gulay. And then, ilalagay ko na yung malagkit.
Hala.
Nahugasan ko na yan. Malagkitin! Nakalimutan ko guys, meron pala akong biniling ano, na busy ako sa pag ano ng cat cage. Meron pala akong biniling niyog. Magluluto pala ako nito. So, simple lang yan. Ipapakuluin mo lang to. Pag bumukadkad na yung ano, ilalagay naman ang ito, corn. And then, last na ilalagay ay may sugar pa ito, mag-sugar. Sugar and then yung last yung kakang gata. Ito yung kakang unang piga. Ayan. So, antay muna tayo. Merienda. Merienda nila, merienda.
Merienda, alas singko.
Ay. Oo nga, nakalimutan ko nga na ano eh. Meron pala akong nakatulog kasi ako.
Tulog pa more.
Sumakit ang ulo ko. So, ano daw? Asa na yung sungkay? Pang sungkay ko. Sandok, sandok. Wala lagi yung sandok, no? Ang liit ang sandok ko, ito. Itong black bitaw. Kailangan, ano yan, parang lugaw lang ba? Kaso, matamis lang to kasi lalagyan mo pa ng ano. Buti na lang nalagay sa rep yung ano. Kasi napapanis pa naman agad tong niyog.
Thanks to me.
Ha?
Thanks to me.
Thanks to you. Lagyan ko ng konting asin para mag-blend yung lasa kasi lalagyan natin yung matamis. Hoy! Huwag mong ano eh, alam mo, kaya nasusuka to dahil kumakain ng plastic. Salbahe ka talaga eh. Lakasan na natin yung apoy. Then, magpuput na tayo ng sugar. Sa probinsya, madalas kaming nagaganito. Para malapit na masira yung ano eh, yung niyog.
So, mahal yung malagkit ngayon. So, parang kalahati na lagay. Bukas gagawa ko ng puto maya. So, abangan nyo guys ang puto maya ko. Kasi may saging ako dyan. Ay, may saging, may mangga. And then, gagawa ko ng sushi. Japanese ba? <laughs> Sushi. Try ko lang gagawa. Ang hirap kasing mag-isa lang tapos gaya niya, walang maghahawak ng camera guys.
Woo, kaya ko nga gawin yan.
May isa pang ano dun, oh. Nasigig sabat, di naman gagawin.
Woo!
So, yeah, malapit na. Pero, yung malagkit ko, hindi pa bumukadkad. Tagal maluto. Iano mo lang para hindi siya mag-steady. Hindi siya magla, mag... Kailangan mo lang kurawin ng kurawin. Oh. Sabi sa ba? Lagyan pa natin ng konting sugar. And then, i-add na natin ang ayan. So, nakita ko lang to sa YouTube. I-add na rin natin ang kakanggata. Ayan na yung last. Napakasimple lang. Three step lang yata. And then, pakuluan ang pakuluan at lalagyan mo ng gusto nyo namang sakto lang yung tamis. Kayong bahala. Ayan, sakto lang yung tamis. Kaya konti lang din nilagay ko kasi baka hindi nila magustuhan. And then, may gata kasi to. Mapapanis siya, guys. Tata, aapat lang kami sa bahay na to. Ayan na. So, antayin mo na lang na mag-ano yung malagkit. Bukas may natira pa tayong malagkit kaya lalagay gawin natin. Puto maya! Uh, puto maya, ano, Bisaya version. Ito. Tapos lalagyan natin ng tong food color. <laughs> No, ang kulit ng anak ko. I need you.
Na, na, na. Tatakpan mo na. Naunsa ni kada nak? Uh, so habang mag-aantay tayo, mag-wash tayo ng pinagamitan. Takpan natin. Uy, uy pusa. Kang kain ng kain dyan. Para hindi dumami. Diba, inaantay pa natin. So, ito, gamit na gamit ko yan siya. Hello Kitty! Ito mixer. Pag nagbe-bake ako, bake. Puto.
Delikado ang ang power. Ay! Ay!
Nangagat ka. Hindi man nangagat yan si ano. Ay!